Ang inakalang maayos na nagtapos na relasyon noon nina Buboy Villar at Angillyn Gorens ay nababalot ngayon ng kontrobersya. Ito ay matapos ang sunod-sunod na rebelasyon ng kampo ni Angillyn tungkol sa hindi umano pagbibigay ni Buboy ng sustento sa kanilang dalawang anak at patas na trato niya sa mga ito, lalo na ngayong may bago na siyang baby sa piling ng new partner na si Isay Sampiano. The Philippines Showbiz List presents reaksyon ni Angillyn Gorens sa bagong karelasyon ni Buboy Villar. Angillyn and Buboy's Love Story. Sina Angillyn at Buboy ay unang nagkakilala sa set ng Kapuso primetime series na The Half Sisters noong November 2015. Noong November 21, 2015, opisyal silang naging magkasintahan. Nang lumabas sa publiko ang kanilang relasyon noong April 2016, maraming kontrobersya ang sumunod, lalo na't 17 years old pa lamang noon si Angillyn. Noong June 2016, matapos ang maikling pagbabakasyon sa Amerika, muling nagkita sina Angillyn at Buboy. Sa basbas ng kanilang pamilya, napagdesisyonan nilang magsama bilang magpartner ilang linggo matapos magdiwang ng kanyang 18th birthday si Angillyn. Sa parehong buwan, naganap ang kanilang engagement. Bagamat balak nang magpakasal noong 2017, nagbago ang kanilang plano nang matuklasan nilang magkakaroon na sila ng anak. Noong August 30, 2017, isinilang ni Angillyn ang kanilang unang anak na si Vlanz Caroline. Sa sumunod na 2 taon, muling nabuntis si Angillyn, ngunit sa pagkakataong ito, pinili nilang panatilihing pribado ang kanyang pagbubuntis. Dahil sa pagiging high risk ng kanyang pangalawang pagbubuntis, kinailangan niyang bumalik sa Los Angeles, California. Noong August 31, 2019, isinilang niya ang kanilang pangalawang anak na si George Michael. Subalit, dumaan sa pagsubok ang kanilang pagsasama. Noong October 5, 2020, matapos ang 4 na taong pagsasama, opisyal na naghiwalay sina Angillyn at Buboy. Ang kanilang dalawang anak ay nasa pangangalaga ng mga magulang ni Angillyn habang nasa US siya upang magtrabaho at mag-ipon para sa kinabukasan ng kanilang mga anak. Ang paghihiwalay nila ay mutual na desisyon na kinumpirma sa isang panayam sa nakababatang kapatid ni Angillyn. Sa pamamagitan ng Facebook, dinepensahan ni Verbeline Gorens ang kapatid niyang si Angillyn at si Buboy laban sa mga bashers. Tinawag kasi ng ilang netizens na irresponsableng mga magulang sina Angillyn at Buboy, lalo pat napakabata pa raw ng kanilang mga anak. Ayon kay Vebeline, may mga bagay talagang kahit anong pilit ay hindi na maaaring ayusin. Ang mahalaga raw ay maayos ang ugnayan ng kanyang nakakatandang kapatid sa ama ng kanyang mga anak. Marami rin ang nagtatanong kung bakit ang kanilang mga anak ay nasa bahay ng mga magulang ni Angillyn sa halip na kasama si Buboy. Ipinaliwanag ni Angillyn na halos araw-araw noon ay nagtatrabaho si Buboy sa taping, kaya mahirap para sa kanya ang mag-alaga ng mga bata.
Samantala, sa bahay naman ng kanyang mga magulang, maraming bata ang inaalagaan, kaya napagdesisyonan nilang mas mabuting doon manatili ang kanilang mga anak. Sa kabila ng kanilang paghihiwalay, nanatili silang magkaibigan at nagkasundo sa co-parenting setup para sa kanilang mga anak. Sa kasalukuyan, naninirahan si Angillyn sa Amerika. Ngunit noong 2024 ay bumalik siya sa Pilipinas upang dalawin ang kanilang mga anak. Ang dating magkasintahan ay nagkaroon ng bonding moment kasama ang kanilang mga anak at ilang kaibigan. Ayon kay Buboy, bahagi ito ng kanilang kasunduan bilang mga magulang. Ipinaliwanag ni Buboy na bilang ina ng kanilang mga anak at siya naman bilang ama, napagkasunduan nilang walang galit sa isa't isa. Dapat puro pagmamahal lang. Buboy introduced his current girlfriend and their son on his 27th birthday. Noong March 21, 2025, ipinagdiwang ni Buboy ang kanyang 27th birthday. At sa harap ng kanyang mga kaibigan at kasamahan sa trabaho, isinapubliko niya ang kanilang pagmamahalan ng kanyang bagong girlfriend. Isang rebelasyong ikinatuwa ng marami. Bukod sa opisyal na pag-amin ng kanilang relasyon, ibinahagi rin ni Buboy na mayroon na silang 3-month-old baby na kanyang girlfriend na si Isay na pinangalanang Kyrie. Isa pang nakakagulat na balita ay naipagdiwang na rin ang binyag ni Kyrie. Sa kanyang Instagram account, ibinahagi rin ni Isay ang ilang couple at family photos nila ni Buboy. Angillyn spoke up about Buboy's new partner and baby. Marami ang nagulat nang isinapubliko ng komedyanteng si Buboy ang pagkakaroon niya ng 3-month-old son sa bago niyang partner na si Isay. Gayunpaman, marami rin ang nagtatanong tungkol sa reaksyon ng kanyang dating partner na si Angillyn. Ayon kay Angillyn, wala naman siyang problema sa bagong pamilya ni Buboy. Ngunit may ilang bagay siyang nais ipunto, lalo na tungkol sa kanilang mga anak. Isa sa mga hinaing niya ay ang nababawasang sustento ni Buboy para sa kanilang dalawang anak. Anya noong una ay maayos ang kanilang usapan at pinakilala pa nga sa kanya si Isay noong ito'y buntis pa. Subalit matapos ipanganak ang bagong anak ni Buboy, napansin niyang nabawasan ang suportang pinansyal na dati ay binibigay nito. Ayon kay Angillyn, hindi sapat ang kasalukuyang sustento ni Buboy, lalo na't parehong nag-aaral sa pribadong paaralan. Dagdag pa rito, kailangan din nila ng mga yaya dahil matanda na ang kanyang mga magulang na siyang tunay na nag-aalaga sa mga bata habang siya ay nagtatrabaho sa Amerika. Hindi rin daw regular nakakadalaw si Buboy sa kanilang mga anak na siya naging malaking issue para kay Angillyn. Ayon sa kanya, hindi tama na ipangalandakan ni Buboy sa mga panayam na siya ang nag-aalaga sa mga bata, gayong ang pamilya niya ang tunay na nag-aasikaso sa mga ito. Bukod sa usaping pinansyal, isa rin sa mga hindi nagustuhan ni Angillyn ay ang paggamit umano ni Buboy at Isay sa kanilang mga anak bilang content sa social media.
Bilang isang ina, nais niyang protektahan ang kanyang mga anak mula sa mata ng publiko, lalo pat menor de edad pa ang mga ito. Ayon kay Angillyn, hindi siya sang-ayon na ipinapakita ang kanyang mga anak sa mga panayam at vlogs nina Buboy at Isay. Para sa kanya, hindi patas na ginagamit ang mga bata sa social media, lalo pat hindi naman sila ang nag-aalaga sa kanila. Dapat daw ay pantay ang pagtrato ni Buboy sa kanilang mga anak at sa bagong miyembro ng kanilang pamilya. Isa pa sa hindi matanggap ni Angillyn ay pagbibigay ng titulong stepmom kay Isay. Ayon sa kanya, wala naman itong ginagampanang papel sa pagpapalaki ng kanyang mga anak, kaya't hindi nararapat na tawagin itong stepmom. Nilinaw niyang hindi siya laban sa pagkakaroon ni Buboy ng bagong pamilya. Ngunit ang nais lamang niya ay maging patas ito sa lahat ng kanyang mga anak at huwag gamitin ang mga ito para sa kasikatan. Kasunod ng mga pangyayari, naglabas ng ilang cryptic post si Angillyn sa social media na tila nagpapahiwatig ng kanyang saloobin. Sa isa sa kanyang mga posts, sinabi niya, "I saved your reputation by not telling my side of the story. Stay humble." Maging ang kapatid ni Angillyn na si Babylin Gorens ay tila hindi na din makapagtimpi sa nangyayari ngayon at nagpahayag ng pagkadismaya at frustration. Sa isang Facebook post, bagamat wala siyang direktang binanggit na pangalan, alam na sina Isay at Buboy ang kanyang pinapatamaan. Ayon kay Babylin, hindi dinalaw ang mga bata sa loob ng isang buwan at noong nakaraang araw lang sila bumisita. Hindi rin daw niya maintindihan kung bakit ipinapalagay ng mga tao na insecure ang nanay ng mga bata, lalo na kung may bagong baby ang taong tinutukoy at nakalimutan na nila ang mga bata. Ayon kay Babylin, bilang tita, binibigyan niya ng oras ang mga bata kaya't hindi niya maintindihan kung bakit nakakalimutan sila ng taong tinutukoy, lalo na't ang ina nila ay wala na sa Pilipinas. Hindi nagpaawat si Babylin dahil sa comment section ng naturang post, binahagi din niya ang screenshot ng pag-uusap ni Isay at netizen. Dito makikita na kinampihan ng netizen si Isay, kung saan ay nagtataka ito kung bakit ngayon lang nagsalita ang kampo ng ex at pinapalabas na nagsiselos lang si Angillyn. Sinagot naman ito ni Isay at sinabi na kung may kumalat na naman na chismis, nasa mga tao na kung maniwala sila o hindi. Basta sila raw ay nananatiling tahimik at patuloy lang sa kanilang buhay. Hindi apektado ng mga balitang kumakalat. Sa nabasang iyon, tila hindi matanggap ni Babylin ang bait-baitan ni Isay, kaya tinawag niyang makapal ang mukha. Ayon sa kanya, buntis pa nga lang daw ito ay kinausap na silang dalawa ni Buboy. Napakabait daw nilang humarap sa mga ito at nakiusap na wag na wag pababayaan ang mga bata kung saan ay bigyan ng oras at pagmamahal. Pero pagka-uwi daw ni Angillyn sa Amerika ay walang tinupad ang dalawa sa usapan. Tinawag pa niyang tsaka si Isay na hindi pagseselosa ni Angillyn. Sa mga nagtatanong naman kung bakit kailangan pang isapubliko ang tungkol kina Angillyn at Buboy, binunyag ni Babylin na umabot na sila sa barangay at City Hall at sinagot-sagot pa raw ang kanyang ina. Pero kahit ganun daw ang nangyari ay maayos pa rin niyang kinausap.
Ayon pa kay Babylin, kaya nila ito isinasa publiko ay para malaman ng lahat ang tunay na nangyayari taliwas sa sinasabi nina Buboy at Isay sa kanilang mga interviews na naroon sila sa mga bata. Isa pa sa binunyag ni Babylin ay ang tungkol sa magpakailanman story nina Angillyn at Buboy na sinabing scripted at bayad. Dahil wala nga raw pera nung panahong yon si Buboy, kaya nila tinanggap ang naturang kwento. Paglilinaw ni Babylin, hindi masamang tao ang kanyang mga magulang. Sa katunayan, ang ina pa daw niya ang nagbayad sa upa nina Angillyn at Buboy ng isang taon. Hindi rin napigilan ni Angillyn na sumagot sa ilang komento ng netizens na hinahanap ang kanyang presensya. Nilinaw niya na nasa Amerika siya upang magtrabaho at makapag-provide sa pangangailangan ng mga bata. Nang tanungin naman kung bakit ngayon lamang siya nag-react, ipinaliwanag ni Angillyn na ito ay dahil sa paulit-ulit na lamang na ginagamit ang mga anak niya sa kanilang mga interview at mga pahayag nila ay malalayong kasinungalingan. Dahil dito, talagang sumabog na raw siya. Samantala sa ngayon, wala pang opisyal na tugon mula kay Buboy at Isay tungkol sa mga isyong ito. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!